Guys, magandang araw po. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-fit ng bearing sa ating hub. Kasi kadalasan sa atin ay maluwag na yung bearing. Kadalasang problema yan guys sa atin. Kaya turuan ko kayo kung paano. Hindi na tayo magpabalik-balik maglagay ng lata o kaya damit. Kaya ito guys, garantisado to para sa atin. Magkuha lang tayo ng welding, tapos ispatan natin yung bearing natin. Kasi sayang yung hub pag bumili tayo guys, ang mahal-mahal niyan. Kaya ito na lang muna. Kasi garantisado naman to guys. Matagal tong masisira. Yung bearing na lang ang kumakalog-kalog pero ito hindi na. Kaya ganyan, ganyanin lang natin guys. Weldingan tapos grind. Kunting welding lang guys. Kasi pag madami yung inano mo na welding, eh, mahirapan ka sa pag-grind. Kasi maliit lang naman yung ano natin eh. Iabuno natin sa bearing natin. Yan lang guys, oh. Ganyan lang kasimple guys. Para hindi tayo magastusan. Kasi ang mahal pa naman, tapos magpaano ka pa ng yanta, magpa-align, palit ka pa ng hub. Dami ng gastos guys. Kaya ito, ito na lang ang iareglo natin. Yan guys, oh. Pinasok ko na yan guys. Pero medyo masikip pa siguro. Kasi parang hindi pa pumapasok. Kaya i-grinder pa natin to. Kasi pag i-ano natin yun guys, masisira lang yung hub ng ano natin, sprocket. Kaya kailangan grinderin pa natin to para magkasya talaga siya. Kaya lalong lumalaki yung gastos natin guys pag masira yon. Kaya tsansahin natin na makasya talaga siya sa doon sa ano hub natin.
Yan guys, oh. So, okay na siguro yun guys. Parang okay, pantay. Kailangan pantay talaga guys. Para hindi tayo masiraan ng ano, hub. Yan guys, oh. Ang mga inispatan ko lang, yun lang ang grinagrind ko. Yan, oh. Madali lang to guys. Pag bumili kayo ng bearing tapos maluwag talaga, punta lang kayo sa shop. Doon kayo magpa-ispat lang ng konti tapos i-grind nyo. Yun lang. Welding rod lang yung maano nyo. Tsaka yung labor. Yan, binalik ko na guys, oh. Yan. Para magkasya na guys. Okay. Parang maano na. Magkasya na siguro to guys kasi pumasok na eh. Oh, konti na lang. Kasya na to guys. Yung magastos mo guys, konti lang yan. Sa labor lang yan ng ano, welder. twenty pesos lang siguro magagastos mo yan. Tapos i-grind mo, wala na. Balik na sa sikip yung ano mo, hub mo. Sikip na yan. Huwag mo lang ipuwersa pag masikip kasi baka masira yung hub mo. Kaya yung ano lang, kunting abono lang yan sa ano, sa ating bearing. Oh, yun oh. Yun. Pumasok na talaga guys. Yan. Pero kailangan ipasok pa yan sa ilalim guys kasi meron pa yang ano eh, spacer dyan. Kailangan nandun talaga yan sa ilalim. Kaya ipapasok pa natin yan. May spacer pa kasi yan. Kaya ipasok natin yan. Lagyan natin yan ng ano guys. Oh, yun oh. Kailangan ko pa yung ipasok. Okay. Okay na guys, oh. Yan, nandun na. Nandun na sa ilalim guys. Pwede nang lagyan ng spacer. Ganyan lang kasimple guys. Simple lang talaga. Kasi pabalik-balik tayong maglagay ng damit at saka yung lata, lalong lumalaki yung butas ng hub natin.
Kaya ganyan lang pala kasimple. Yan oh. Wala na. Masikip na yan kahit i ano mo pa yan guys.
Magaling kang kupal ka.
Wala na. Yan.
Tinuod oy.
Yan guys oh.
Di magsilbi.
Okay na yan guys. Maraming salamat guys. And more power. Thank you.